Ito nga ang breakdown ng insane career high ni Victor Wembanyama laban sa team ng New York Knicks. Pero bago yan, mga idol, ay bigyan muna nga nating kudos. Ibigay muna natin ang flowers na deserve ni Jalen Brunson ng dahil career high din ang kanyang tinala. Ngayon laban naman sa Spurs kung saan nagtala siya ng 61 points on a very efficient 53% shooting sa field. Pero I think kahit may 61 points si Jalen Brunson, hindi pa rin yan masaya nang dahil natalo nga sila dito sa Spurs dahil nga sa performance ni Victor Wembanyama. At atin itong i-breakdown, mga idol, ating panoorin ang kanyang mga insane plays na ginawa para nga dalhin ang San Antonio Spurs to a win against the top team in the East na Knicks. At umpisan nga natin yan dito sa insane offensive rebound niya laban nga dito sa 7-footer ng New York Knicks. 7 foot na, mga idol, pero tingnan nyo naman, he just towers over him. Abay, parang ginawang 5-footer lang itong si Hartenstein. At nagresulta nga yan, mga idol, ng easy basket sa kanya after ng kanyang nice spin move dito, 2-pointer. At pagdating naman dito, mga idol, ay ganoon na naman ang kanyang ginawa, pero this time si Josh Hart naman ang kanyang pinayungan. Talaga nga namang walang palag sa kanya, offensive rebound, easy basket nga yan. At pagdating naman dito, mga idol, I think this is one of the most insane plays neto nga ni Victor Wembanyama this game. Dahil sa pagsabay niya nga dito kay Bogdanovic ay tingnan nyo, mga idol, ang kanyang left hand. Nakaabang nga para sa pagsupalpal dito sa kanya at ang kanyang right hand ay nandito naman nag-aabang para sa steal. So sa paglipat ni Wembanyama, ang left hand pang block, ang right hand pang steal. At naka-steal nga siya dito, mga idol. Talaga namang nakakatakot itong kayang gawin ni Victor Wembanyama on the court. At hindi lamang depensa ang kaya niyang gawin. Dito rin this game ay kanyang shinow off ang kanyang playmaking skill. Gandang basa niya dito at gandang one hand pass niya, delivery, easy two-pointer para nga sa kanyang teammate. At pagdating naman dito, si Isaiah Hartenstein ay sinubukan ng depensa ni Wembanyama at kanyang nalaman kung ano talaga ang kaya niyang gawin. Na-block niya nga dito, mga idol. At dito nga ay nag-ala point guard at hindi lang basta ganyan, mga idol, nag-crossover pa nga. Then what a tough finish. Matalino't ginamit nga ang kanyang haba, hindi tuloy siya nasupalpal. At parang first time nga lang yata bumantay ng ganitong sentro ni Isaiah Hartenstein na parang gwardya. Kaya naman hindi niya alam ang kanyang gagawin. Iwan, 3-pointer para nga dito kay Wemby. And on display naman, once again, inaw-jump na naman ni Wemby ang 7-footer ng team ng New York Knicks. Talaga nga namang grabe ang pagtalon niya rin dito. And then sa panghuling play kung saan kinakailangan ng Spurs ng big basket para nga iselyo na ang kanilang panalo, Wemby comes up clutch, mga idol. One dribble pull up for a 3-pointer. Hindi na nga sinabayan, mga idol, kaya naman basket yan. At yan na ang nagbaon sa team ng New York Knicks para nga manalo, nagbigay kay Victor Wembanyama ng 40 points. At siya nga ang kauna-unahang Spurs player sa buong history ng Spurs na magkaroon nga ng 40 plus points, 20 plus rebounds, and 5 assists in a game. Insane career high ni Wemby.